Dahil tagulan season na, eh mahirap yung pabalik-balik sa labas para lang bumili ng mailulutong ulam, lalong-lalo na pagka malakas ang ulan. Kagaya nga nitong araw na umalis kami na habang nasa daan, eh kitang-kitang punong-puno na naman ang langit at parang anytime nga eh bubuhos na naman. Bali dito kami sa Plaridel nagpunta nitong si Ivan para makabili ng mga pangsangkutsa at ilang mga gulay na pwedeng i-stock sa bahay. Inuna ko na nga pagkukuhanin tong mga bawang at sibuyas na sobrang gamit na gamit talaga sa araw-araw at mabuti na nga lang dahil mura lang ang kilo ngayon. Actually, halos lahat ng mga gulay na nabili ko eh mura nga ang presyo per kilo, kaya naman yung five hundred ko eh marami-rami na rin talagang nabili. Maya-maya lang din eh bumuhos na nga ang ulan at inabutan na nga rin ako habang naglalakad pabalik ng sasakyan. Pero dahil hindi naman ako sobrang basang-basa, eh niyaya ko na rin muna si Ivan na dumiretso nga dito sa S M Pulilan dahil meron nga akong appliance na kailangan tignan. Kung kailan kasi tag-ulan na, eh saka pa nasira yung automatic washing machine na ginagamit namin sa bahay, kaya hirap na hirap din talaga akong maglaba ngayon. Nabanggit ko naman sa inyo na may kaartehang taglay yung kamay ko kapag nagkusot sa sabon, ang timano nagkakaroon ng butlig, akala mo naman kamay mayaman. Nag-canvas nga lang muna ako kung magkano na nagre-range ang mga automatic na washing machine ngayon at Panasonic talaga ang number one sa listahan ko. Kapag nanonood kasi ako ng mga review at mga recommendation, eto yung nakikita ko na grabe kong umikot. Pero dapat lang din talaga nagigil to sa paglalaba dahil nung tinignan ko yung presyo, alam ko na kaagad, hindi kaya ng bulsa ko. Pero di bale, dahil eka nga nila, eh wala namang masamang kumaskas ng sisi, basta ang mahalaga, eh magbabayad ka. Habang undecided pa ako kung anong brand at model ang kukunin ko, eh pinagpipicturan ko na lang din muna isa-isa kasama yung presyo. O baka naman meron kayong maire-recommend at tulungan nyo na rin akong pumili kung ano talaga ang worth it na bilhin para naman sulit na. Wala kasi talaga akong idea kung anong brand ang subok na. Tulungan nyo na ako dahil twelve months kong bubunuin yan pag nagkataon. Pagkatapos kong manganvas, eh niyaya ko na rin muna si Ivan na dumaan dito sa S M Hypermarket para makabili na rin ng iba pa naming magagamit sa bahay. Marami na rin kasing kulang sa amin, gawa ng medyo matagal-tagal na rin nung huling beses akong nakapamili at pagkagaling nga namin dito, eh meron pa kaming isa pang dinaanan. Nakakita kasi ako nang nagpost sa Blue App na maraming mga frozen na ulam na pwedeng mabili dito na mura nga lang daw ang presyo. Nanguha lang din ako ng ilang piraso na pwede naming ulamin pang umagahan at pagkatapos naman nun, eh dumiretso na rin ako sa cashier para makapagbayad na. Bali yun lang naman yung mga pinagbibili ko na sa tingin ko naman, eh sakto lang din para maitawid kami kapag umuulan at hindi na namin kailangan lumabas ng bahay. At pag-uwing pag-uwi ko nga ng bahay, eh binuklat ko na kaagad tong ref namin at kita nyo naman, ultimo tubig, walang laman.
At dahil naambunan nga ako kanina, eh nagdiretso na rin kaagad ako ng ligo pagkatapos kong maiayos yung laman ng ref namin. At hindi ko alam kung dito lang sa lugar namin, pero kahit medyo maulan na nga, eh mainit pa rin ang singaw. Kaya naman para makaiwas na pawisan at mag-amoy maasim, eh etong Glutatawa soap ng Skin Fantasy ang ginagamit ko. Bukod sa nakakatulong na yung maka-whiten ng skin dahil sa gluta content nito, eh mabilisan na rin talagang pangontra sa pawis dahil nga meron na tong tawas. Plus hindi rin siya dry sa balat gamitin dahil sa sunflower oil at bawat box nga niyan, eh tatlong piraso na ang laman. At alam mo na ngayon kung anong dapat mong bilhin, lalong-lalo na kung ayaw mong mag-amoy maasim. After kong makapag-wash up, eh kumuha lang din ako ng malamig na tubig para makapagtimpla ng Miracle Barley bago nga ako matulog. Kumain din kasi talaga kami sa labas kanina ni Ivan at feeling ko nga hanggang ngayon eh punong-puno pa rin ang tiyan ko, kaya naman kailangan ko talagang uminom nito. Nakakaalis kasi yan ng pagka-bloated plus nakakatulong din talagang makapag-release ka araw-araw dahil rich in fiber na nga yung Miracle Barley na to. one hundred percent na all organic at hindi rin siya mahirap inumin dahil lasang lemon cucumber juice lang siya. Sobrang laking tulong din para masarap ang tulog sa gabi at kung umabot ka sa video na to, alam mo na ang gagawin. Matulog na tayo para hindi magsilaki ang eye bags natin. Meron pa nga akong gustong i-share sa inyo pero paalala nga lang na para lang to sa matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Ito nga pala ang P H L Best kung saan napakarami mo talagang mga laro na pwedeng pamilian, pero bago yon ay kakailanganin mo muna mag-register at ilalagay lang naman ang mga sumusunod na information. Once na meron ka ng account ay pwedeng pwede ka na nga rin makapag-deposit dito, pero paalala lang din na para lang to sa may mga extra at libangan lang din. Ang pinakapaborito kong nilalaro dito ay itong Super Ace na alam ko namang alam na alam nyo na rin o mas kilala nga sa tawag na scatter. Sobrang dalas ko kasi talaga ditong makatanggap ng mga free spin, lalong-lalo na kapag nakakakombo ko. Katulad nga nito na meron ulit akong ten free spin. Sobrang swerte lang din dahil minsan nga eh hindi ko na namamalayang sobrang laki pala talaga ng ibinibigay sa aking combo dito. At yan talaga ang reason kung bakit din mabilis akong makaipon. Katulad nga nito, nasa ten free spin lang eh sobrang laki talaga ng napanalunan ko. At syempre, pagka ganyan nabibigyan ako ng jackpot eh nagwi-withdraw na kaagad ako. Magbabind ka lang dito ng account para doon na nga pumasok yung panalo mo. At dahil medyo malaki talaga yung napanalunan ko, eh mamimigay nga ako sa mga magre-register sa link na nasa comment section ng video. Syempre, kasama ng photo proof sa baba, eh ilagay mo na rin yung GCash number mo dahil hindi naman manghuhula ang beshi mo.
Babay na muna at salamat sa mga nanood!